Lubhang desperada nga itong si Divina kung paano siya makatakas at makalaya mula sa kanyang pagkakulong. Kaya naman gagamitin na niya ang kanyang anak na si Libby. Sinubukan niya itong manipulahin. Dito nga naniwala naman ang kanyang anak na kailangan kailangan niya makita ang mag-asawa sapagkat gusto niyang humingi ng tawad sa mismong program na gaganapin sa loob ng kulungan. Ang hindi alam ni Libby ay palusot lamang ni Divina. Matapos nga ang eksena kung saan umiiyak-iyak pa siya sa harapan ng kanyang anak na si Libby, naniwala at kumagat sa paing ang kanyang anak. Kaya naman ang inosenteng si Libby, sa pag-aakalang nagbabago na nga ang kanyang ina, ay susundin niya ang utos nito kung saan hinihiling nito na makausap ang mag-asawa para sa kanyang tiyak na katahimikan. Wala silang kamalay-malay na dilubyo ang kakaharapin nila sa loob ng kulungan. Samantala itong si Divina ay naghahanda na. Agad niyang tinawagan itong si Arnold. Inutusan niya ito na gagamitin ang pera at ang mga ginto na kanyang itinabi dahil mayroon siyang malaking plano. Bukod pa roon, may sineset up si Arnold na bomba at hawak-hawak ni Divina ang naturang remote at anytime pag gustuhin niya ay pwede nang pasabugin ang loob ng kulungan. Madadamay ang lahat. Nung una ay naging maayos ang program. Ngunit sa kalagitnaan nito ay dito na nga mangyayari ang gusto ngang mangyari nga nitong si Divina, kung saan tututukan nga niya ng baril itong si Charlene dahil sa galit na na hindi matapos-tapos at gusto niyang tuldukan na, at yun ang naisip niyang solusyon. Kaya naman si Charlene at itong si Divina ay naghahabulan. Hindi naman patatalo nga itong si Charlene. Talagang ginawa niya ang lahat-lahat. Nanlaban nga siya kay Divina. Nakailang baril at putok nga itong si Divina, ngunit hindi pa rin niya matamaan itong si Charlene. Talagang buong lakas na nilabanan niya ang bruhang si Divina hanggang sa isang pangyayari ang babago sa buhay nga nitong si Divina dahil sa kanyang pagputok. Hindi niya matamaan mismo itong si Charlene, kundi itong si Libby na pilit umaawat sa kanyang ina at aksidente nga niya itong mabaril. Dito na nga kaya magising sa katotohanan nitong si Divina na ang lahat ng kanyang kasamaan ay pagbabayaran niya at ang masaklap, mawawala pa sa kanya ang kaisa-isa niyang anak. Hindi niya makukuha ang kanyang gusto, mawawalan pa siya ng anak. So ayan guys, kung isa ka rin sa umaasa na sana ganun ang mangyari, ay huwag kalimutan mag-like and subscribe para sa mga next update. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe.